Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Jelaih Mixed Vlog. In today's vlogs, guys, ayan, magpipili po tayo ng mga pasalubong. Yes guys, tama po ang narinig nyo, pasalubong. Kasi nga, ang amo-amuhan ko ay nagbakasyon sila sa Riyadh. So dito lang, sa loob lang din ng Saudi Arabia. And then, pag uwi, syempre, maraming pasalubong. Syempre, di ba, sa nasabi ko na medyo kuripot sila. So, besides na kuripot sila, marami pa rin akong pasalubong. So, ayan, samahan niyo ako guys. Napili na ako ng mga pasalubong. Ang dami, sobra. Salamat talaga ng marami at marami akong pasalubong. So, ayan, ang ginawa ko, pinagsisegregate ko muna yung mga itim, puti, at saka yung mga dikulay. Kasi halo-halo na yan guys. Pero inyo, 4 na araw lang silang nagbakasyon. Pero parang isang taon na yung dala nilang mga damit. 6 na bag ang dala nila. Samantala, ako nga dito, napunta dito sa Saudi, isang maliit na bag. Tapos 2 years ang kontrata ko. O diba? So, ayan na nga guys. Magkwentuhan na lang muna tayo sa ngayon. Ayan ang ginagawa ko. Tapos mayroong mga medyas-medyas dyan. Binabaliktad-baliktad ko. Kasi naghalo-halo na guys. So, ayan, halo-halo lang. So, pili-pili lang tayo. Ayan, yung mga panloob, nakadikit pa talaga sa mga ano. Kaya hila, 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 hila. Kaya naman saludo ako sa mga katulong na kagaya ko. Kasi lahat ng mga mahihirap na gagawin dito sa loob ng bahay ay kinakaya namin. Kinakaya at kakayanin. Kagaya na lang nito. Ang dami nito. So, nasa loob ng bag. Yung iba naka-plastic. Nakalagay sila sa plastic kasi mga basa yung iba. Kaya, di ka na magtataka. Bakit pag alis nila medyo magaan pa yung bag, pagbalik ay sobrang bigat na. Yun pala ay basa ang mga damit na nilagay nila sa plastic at nilagay nila dyan sa may bag. Tapos marami pa dyan, may mga sapatos pa ako dyan. Ayan, nagsalang pala ako dyan, ng isang salang sa washing. Sayang naman yung time na nagsisegregate ako. So, nilagay ko na rin sa washing yung iba para naman medyo mabawasan ang aking nasa harapan. Habang ako'y nagpipili, umaandar yung washing. So, ayan, marami pa rin yan. Meron pa nga akong tinago dyan sa isang washing na luma eh, yung mga itim. Yan, may mga plastic, plastic dyan. Kasi nga, yung nilagay nila sa plastic, may mga tubig. So, basa, kaya mabigat. So, naawa naman ako sa washing. So, hindi ko na dinamihan. Ayun, may nakita pa akong headband. O, diba? Yung nakita niyo, pinaghihila-hila ko. Ayan. Alam niyo na kung ano yan. So, ayan, puno na ang aking basket. Yung aking mga basket, puno na. At may nasalang na rin ako. Meron akong dalawang basket na puno. At meron pa rin akong labahin dyan sa sahig. Ayan, malapit na tayong matapos sa ating pagpipili.
So, ayan, tutuwad-tuwad si Manang. Kailangan maghanap buhay tayo kasi pinagmamarites pa naman tayo doon sa atin. Sa abroad nga, katulong naman. Eh, ano ngayon kung katulong? Kaya ako, proud ako na naging katulong ako dito sa Middle East. At dahil sa pagkakatulong ko, nakagawa ako ng munting bahay. Hindi naman sa pangmayaman na bahay. At least, sa akin na yung bahay at saka sa akin pati yung lote. Sarili ko na. At syempre, napaaral ko yung aking anak sa private school, college niya ngayon, at saka yung isa kong anak, high school. So, lahat na yan guys, dahil yan sa aking pagkakatulong. Kaya sa mga nagmamarites dyan, sa mga ayaw ng mga katulong dyan, huwag nyo akong, basta huwag nyo na akong unahan kasi, alam nyo na yon. Proud ako na maging katulong dito sa Middle East. Okay lang naman, wala naman akong ginagawang masama eh. Nagtrabaho lang naman ako. So ayan, ang mga sapatos ko dyan na lilinisin. Ayan, marami pa. So balik tayo sa katulong. Kaya nainis ako dyan sa minamaliit yung katulong. Huwag yung maliitin. Iba kami dito. Abroad nga daw eh. Katulong lang naman. Kaya na-challenge ako lagi sa araw-araw kong pagtatrabaho dito eh. <laughs> Kasi lagi pumapatak sa isip ko yung abroad nga. Katulong naman. O, kayo, anong sa inyo? So, ayan pa, may mga natitira pa akong labahin dyan at yun ang aking sinalang. Tadang! So, ayan, antayin natin siyang matapos. At isunod na naman natin ang iba nating nasa basket para naman matapos tayo sa araw na ito. Maabutan pa tayo ng gabi. Anyway guys, wala naman akong plano na mag-vlog sa ngayon. Kaso na-amaze talaga ako sa dami ng labahin kaya tuloy nakapag-video ako. So, hanggang sa muli!
Na. Meron pa. At nakasalang na rin ako sa washing, isang salang. Ayan. At yan po ang pasalubong nila sa akin. Galing sila sa Riyadh. So, that's all for today. Thank you so much for watching. God bless us all. Mabuhay!